Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mga panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, tumingala si Jesus at nanalangin, "Amang banal, hindi lamang ang aking mga alagad ang idinadalangin ko, kundi pati ang mga nananalig sa akin dahil sa kanilang pahayag. Maging isa nawa silang lahat, Ama. Kung paanong ikaw ay nasa akin at ako'y nasa iyo, gayon din naman maging isa sila sa atin upang maniwala ang sanlibutan na ikaw ang nagsugo sa akin. Ang karangalang ibinigay mo sa akin ay ibinigay ko sa kanila upang sila'y ganap na maging isa. Gaya natin, iisa, ako'y nasa kanila at ikaw ay nasa akin. Upang lubusan silang maging isa, at sa gayon, makilala ng sanlibutan na sinugo mo ako, at sila'y iniibig mo katulad ng pag-ibig mo sa akin. Ama, nais kong makasama sa aking kinaroroonan ang mga binigay mo sa akin upang mamasdan nila ang karangalang bigay mo sa akin, sapagkat inibig mo na ako bago pa inilikha ang sanlibutan. Makatarungang Ama, hindi ka nakilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita at nalalaman ng mga ibinigay mo sa akin na ikaw ang nagsugo sa akin. Ipinakilala kita sa kanila at ipakikilala pa upang ang pag-ibig mo sa akin ay sumasapuso nila at ako nama'y sumasa kanila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa mga gawa at paggunita kay San Bonifacio, Obispo at Martir. Sa Ebanghelyo ngayon, ipinakita ni Jesus ang kanyang malalim na panalangin, hindi lamang para sa kanyang mga apostol, kundi para rin sa lahat ng mananalig sa kanya. Kasama na tayo ngayon. Ang kanyang hangarin ay pagkakaisa tulad ng pagkakaisa niya sa Ama. Ito'y paanyaya sa atin upang alisin ang mga hidwaan, pagtatalo at pagkakahiwa-hiwalay sa ating simbahan, pamilya at komunidad.
Sa unang pagbasa, si San Pablo ay nahaharap sa alitan ng mga Pariseo at Saduceo. Ngunit sa kabila ng kaguluhan, tinawag siya ng Panginoon sa gabi upang palakasin ang kanyang loob. Lakasan mo ang iyong loob sapagkat kung paano nagpatotoo ka tungkol sa akin sa Jerusalem, gayon din ang gagawin mo sa Roma. Ito'y paalaala na sa gitna ng mga kaguluhan at pagsubok, ang Diyos ay kasama natin, nagpapalakas at may layunin para sa ating misyon. Mga halimbawa ng pagbabago sa ngayong panahon, ang pagdami ng social media influencer sa pananampalataya. Marami ang ginagamit ngayon ang online platforms upang magbahagi ng ebanghelyo. Ngunit kailangan natin tiyakin na ito'y tapat sa turo ng simbahan. Pagkalat ng maling katuruan, marami ang naliligaw ng landas dahil sa kakulangan sa kaalaman sa pananampalataya. Panawagan ito sa mga laiko na mag-aral at maging gabay sa iba. Paglayo ng mga kabataan sa simbahan, sa halip na husgahan, dapat nating yakapin, samahan at patibayin ang kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng pakikinig at pagdamay. Ang pagbangon ng mga bagong lay ministry. Tumutugon ang mga laiko sa kakulangan ng pari sa pamamagitan ng aktibong paglilingkod bilang lektor, extraordinary ministers of Holy Communion, catechist at youth coordinators. Ang tugon at panawagan ng simbahan, ang pagpapakumbaba sa pagkilala ng ating mga pagkakamali bilang simbahan at bilang individual, ang pagpapatawad at paghilom sa mga nasaktan ng simbahan, pari o kapwa Kristiyano, ang pagbabalik loob sa sakramento ng kumpisal at Eukaristiya, ang pagtuturo at pagninilay sa mga turo ng simbahan upang huwag tayong malinlang ng mga sekta. Panalangin para sa kagalingan. Aming Amang mapagmahal, sa ngalan ni Jesus, na nananalangin para sa aming pagkakaisa, idinadalangin po namin ang kagalingan ng mga aming mahal na Obispo Jose Bantolo, sina Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio at Padre Nathaniel Cañares, at si Ginoong Manuel Senior na nasa hospital ngayon.
Ang aking buong pamilya at ang buong sangkatauhan, lahat ng nanonood at nakikinig, naway makamit nila ang kagalingan pisikal, emosyonal at espiritual. Hipuin mo po ang kanilang mga puso at katawan ng iyong mapaghimalang pag-ibig sa pamamagitan ni Maria, ang aming ina. Naway maranasan nila ang kagalingan at kapayapaan. Amen. Panalangin para sa mga yumao. Inaanyayahan namin ang iyong panalangin para sa lahat ng pumanaw. Si Pope Francis, lalo na ang aming mga minamahal sa buhay. Mahal na Inang Maria, tulungan mong dalhin sila sa walang hanggang liwanag ng iyong anak. Ipagkaloob mo sa kanila ang lubos na kapatawaran at kapahingaan. Ang walang hanggang liwanag ay kanilang liwanagan at sila'y magpahinga sa kapayapaan. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula kay Juan sa Gawa, Katekismo ng Simbahang Katoliko, Pagkakaisa ng Simbahan, San Bonifacio, patron ng Germany, martir ng pananampalataya at tagapagtatag ng maraming simbahan sa Europa. Dokumento ng Vatican II, Unitatis Redintegratio, tungkol sa ekumenismo at pagkakaisa ng mga Kristiyano. Sa muli, inikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!